Ayan mga kalisen, magluto na tayo ng ano yung dinengdeng. Ayan yung kabote, may upo, at saka ito oh. Lagyan natin ng ampalaya. Yung upo, ganito yung ginawa ko yung upo. Ayan. Tapos yung kabote, ayan, konti lang. Tapos dito natin lulutuin mga kalisen yung ating kabote. Hugasan muna natin ito. Ayan, ganito lang yung tubig niya mga kalisen. At takpan na natin para isalang na natin sa apoy. Ayan, dito natin lulutuin. Buksan natin yan. At syempre, ilagay na natin yung ating kabote. Ayan, lagay na natin ito. Para pakuluan natin ng matagal. Matamis-tamis yung ano niya mga kalisen, yung sabaw nito. Ayusin lang natin. Antayin lang natin na kumulo yung ating kabote. So ayan na mga kalisan, luto na yung ating ano, oh, yung kabote na mayroong ampalaya at upo. Ayan oh. Ayan, luto na siya. Palambutin pa natin ng konti yata itong ano, itong upo. Bago natin ilagay itong talbos ng ampalaya. Kasi para ano siya malambot. Ayan mga kalisan, okay na siya. Malambot na yung ating ano, upo. Ayan siya. Ilagay na natin yung talbos ng ampalaya. Ayan. Huwag nating haluin kasi para hindi siya mapait. I-ganon lang natin. Ilublob lang natin yung dahon ng ampalaya. Pero wag mo nang haluin para hindi mapait. Ayan, buhusan lang natin ng sabaw. Huwag mong haluin kasi pagmulan ng mapait yung sabaw masyado. Ayan mga kalisan yung ating ano, kabote with upo at dahon ng ampalaya. Ayan, kainan na.